Kapag alam ng pamangkin ko na aalis ako, mga kapilingon, sa pinto pa lang aabangan na ako. Tuwing aalis ako, gustong sumama niyan. Niloloko ko na lang na bibilhan ko siya ng ice cream. Isa pa yung auntie ko. Tuwing aalis ako, dapat may bitbit daw ako na Jollibee pag uwi. Eh, ang bigat pa naman nun, mga kapilingon, hindi ko kayang buhatin. Dumaretso na nga ako dito sa ATM machine para mag-withdraw, mga kapilingon. Etong araw na to, matagal ko na talaga tong pinaghandaan. Kaya pagkatapos kong mag-withdraw, dumaretso na kagad ako dito sa LBC. Dito ko kasi ipipick up yung in-order kong cellphone na galing Amerika. Isa to sa mga pinapangarap ko na cellphone, mga kapilingon. Medyo masakit nga lang siya sa bulsa. Pero bago ko to binili, nag-ipon talaga ako ng bongga. Kahit butas na yung mga panty ko, hindi pa rin ako bumili ng bago. Basta mabili ko lang tong cellphone na to. Dahil cash on delivery yung pinili ko na payment, nagbayad muna ako bago ko to na-receive. Ito na nga yung cellphone na binili ko. Pero hindi ko yan dito bubuksan, no. Sa bahay na ako mag-unboxing. Kasi kung excited ako, mas excited yung pamilya ko, mga kapilingon. Uuwi na sana ako. Pero naalala ko yung habilin ng pamilya ko bago ako umalis. Yung magdala daw ako ng Jollibee. Kung kaya ko lang buhatin si Jollibee, inuwi ko na eh. Sa may drive-thru, nakita ko to si nanay na nagtitinda ng biko. Naisip ko na ito na lang yung bilhin ko. Pero yung Jollibee nga kasi yung gusto nila. Tapos si madam nakilala pa ng mga crew dito sa Jollibee. Panigurado napanood nila yung sako-sakong pera ni madam. Pero ang swerte talaga nila nakapagpa-picture kay madam. Ito na nga yung habilin na Jollibee. Panigurado, naghihintay na yung pamilya ko sa mansyon. Nagpakyaw pala ako ng taxi, mga kapilingon. Kaya sinobrahan ko na lang yung pamasahe. Ang hirap talagang maging madam. Naglalakad na nga ako papasok sa mansyon. Akala ko naghihintay yung pamilya ko dito. Kahit anino nila, wala talaga dito eh. Pero alam mo yung tipong ang taas ng antena nila. Nagsisidatingan na lang bigla. Ang lapad talaga ng ngiti ng auntie ko, oh.
Grabe naman ang smile, uy.
Grabe, bilib na talaga ako sa pamilya ko. Madali lang nakakasagap ng impormasyon. Yung pamangkin ko may patalon-talon pa, oh. Binilhan ko kasi yan ng ice cream.
Wow!
Nung pag-alis ko nga kasi, mga kapilingon, umiyak yan. Kaya naisip ko, totohanin ko na lang yung binibiro kong bibilhan ko siya ng ice cream. Baka kasi magtampo sa akin yan ng tuluyan. Yan pa naman ang gumigising sa akin tuwing umaga. Kinain na muna namin tong dala ko bago ako nag-unboxing. Kaya eto na, bubuksan na natin to. Hindi na natin to patatagalin. Kasi yung mga pamilya ko, hinihintay din yung pagbukas ko nito. Nagrereklamo nga, ang tagal ko daw buksan. Halos 1 week din bago ko to na-receive. Sinasabi ko kasi sa inyo, galing pa kasi tong Amerika. Bahala kayo, wag na kayong maniwala. Ang daming freebies na binigay. In-order ko kasi to sa TLM Gadget Store. Pag dun ka mag-order, meron kasamang MagSafe charger. Tapos, yung clear case magnetic.
Hindi ko akalaing meron na akong ganito. Pinapangarap ko lang to noon. Tapos ngayon, nasa mga kamay ko ng mga kapilingon. Worth it talaga lahat yung puyat ni Madam. Actually, hindi pa nga yan natutulog eh. Kayo na lang talaga maging excited, mga kapilingon. Bubuksan ko na sana. Pero yung auntie ko gusto niya dang hawakan. Siyempre, first time ni Madam na makahawak nito. Hindi alam ni Madam na may tamang bukasan pala to. Okay lang maging bobo basta sa ganitong klaseng cellphone. Eto na nga mga kapilingon, makikita nyo na yung bagong cellphone ni Madam. Pinakita ko nga sa pamilya ko yung tatlong mata sa cellphone na to. Ngayon lang din sila nakakita ng ganitong cellphone.
iPhone 14 Pro Max!
Hindi utang at naka full payment. Yung auntie ko mga kapilingon, ang kulit-kulit. Binawi ba naman sa kamay ko? Siya na daw yung mag-open. Akala mo marunong talaga. Itong klase na Apple na to, hindi mo basta-basta mabibili sa merkado. Ewan ko ba kapag pag-open ko, nakikita ko na yung hello. Sumasaya na ako mga kapilingon. Sinet up ko na nga muna kasi bagong bili ko to. Kung naghahanap kayo ng legit iPhone shop sa online mga kapilingon, ang mai-recommend ko sa inyo, itong TLM Gadgets. Lahat ng klaseng iPhone meron sila. Hindi lang yon, bongga din yung mga freebies nila. Trusted seller na to mga kapilingon. Lahat ng mga phones original. Ito nga ang MagSafe charger na may kasamang clear case magnetic. Mahal to pero sa kanila pini-freebies lang. Kaysa ma-scam pa kayo sa iba, dito na kayo sa legit, sa TLM Gadgets. Tumatanggap din sila ng cash on delivery. Satisfaction guaranteed talaga. Dito ko din nabili yung luma kong phone na iPhone 11. Makakatulog ng mahimbing na si Madam kasi yung iPhone 14 Pro Max niya hindi utang.